Tara, oh, daghan mga tao.
Grabe ng Ginoo.
Ang falls bar.
Boss na?
Oh, mainit.
Amo ni mainit.
Boss. Ubos bay.
May tubig.
Init na diha, Bart. Ang tubig na, Bart.
Ha?
Init ang tubig na diha.
Motor kita og mainit.
Ubos bay. Kuha mo video to.
Ha?
Kuha mo video.
Oo.
Oo, man siguro ito nagtuwa ng taon bay. Oo.
Ah.
Oo, ko nagtuwa ba ito? Oo, ito. Sarap. Ay, ako ni bay. Ano yung bandon bay. Pero oh, wala mga tao.
Pero mga ito pa.
So yun guys. <coughs> So yun yung motor namin guys. Dito kami nabutan ng ulan. <clears throat> Parang wala naman yata ang tao dito bro.
Oo.
Tao po. Nakikisilong po kami ha. May tao po ba dito?
May tao ba yun?
Parang wala naman yata ang tao dito bro. Wala nga. Walang tao dito bro.
Wala. Wala. Hindi matanggal lahat ng
So yun guys.
Hindi ko lang subscribe subscribe.
Saktong-sakto talaga. Ano? May hinahanap kami masilungan namin guys. So kailangan muna natin libutin to dito.
Dito, bro.
Baka may ano, <clears throat> may ahas.
Ano yung tawag nito, bro? Idol.
Na?
Yung, ano yun, shield?
Oo.
Shield yung tawag doon.
Sana hindi nila natin pinilit bro no? Na ano, suungin yung ano, ulan para hindi, para doon sana tayo nakasilong sa ano, sa bayan.
Oo, kaya nga, bro.
Binabutan patuloy tayo ng ulan.
Dito pa talaga tayo naabutan ng ulan sa ano,
Kasi dito din tayo dito bro. Para hindi natin kabisado yung lugar dito ba.
bahay na to. Kaya nga, baka mapagkamalan pa tayo dito.
Kaya,
Pero wala namang ano eh, wala namang kalapit na bahay to dito eh.
kaya naman.
Wala namang kalapit na bahay to dito. Ayun nga pala yung motor namin guys. Oh. Wala ito ko lang bro, baka may ano dyan sa, baka biglang may dumating na tao.
Oo, bro.
Yan mga puno pala ng kawayan yung sa likod guys. Tingnan natin dito sa likod. <clears throat> So saka na kami magpatuloy sa pagbiyahe guys, no, ano, pag tumila na yung ulan. Delikado kasi magbiyahe ng ano eh, kapag umuulan baka biglang gumuho yung lupa sa ano, daanan. Alam naman natin yung ano, <clears throat> yung istorya dito sa lugar ng Masara, dito sa Davao de Oro, no? Na bigla-biglang gumuguho yung mga lupa dito. <clears throat> Bro, ayos ka lang dyan, bro.
Ano?
Ah. So guys, antayin muna namin tumila yung ulan, no? Bago kami magpatuloy sa pagbiyahe namin, no? So parang safe naman, no? Na ano na natin, naikot na natin yung buong bahay, yung paligid. Parang wala naman kami napansin na may tao. Iniisip lang kasi dito, baka ano eh, may biglang dumating. Tapos mapagkamalan pa kaming ano, magnanakaw dito sa bahay na to kahit na wala namang pwedeng nakawin dito. Baka gawan kami ng ano ba, ng istorya at pagbintangan kami, no? Kaya mahirap na. <clears throat> Pero may video naman tayo na naka-record na ano, wala tayong ginalaw dito. Magisilong lang tayo, di ba? Yes.
Yung mga tumingin bro. Ano gagawin natin ngayon?
Uy, yun bro. Oh, dandahan lang dyan bro. Baka makaapak ka ng ano dyan. Pako. Ano yun? Saan yun banda bro?
Okay, parang sa loob.
Ha? Dito sa loob?
Oo.
Wala namang sahig to dito eh.
Nakita pa ako nakatapak ng ano mga ano.
Dandahan ka lang bro. Relax lang. Baka makaapak ka ng ano dyan. Pako. Mahirap na. Ano pa naman yung mga pako dyan, no?
Ano?
Pinakalawang na yung mga pako.
Oo.
Siguradong titanong kalalabasan mo dyan. So, umuulan talaga guys, no? <clears throat> Tingnan natin dito sa taas. Dandahan lang tayo kasi walang sahig dito eh. Tinanggalan yata ng sahig. Bro, kung sakaling ano bro, kung sakaling hindi tumigil yung ulan bro, siguro dito na lang tayo magpapaumaga, no?
Oo.
No?
Oo.
Parang safe naman yata dito. Ano na lang tayo? Palitan tayo.
Hindi.
Hindi tayo magsasabay sa pagtulog ba?
Hmm.
No? So, ako yung maunang matulog. Oh, so, ikaw yung maunang matulog. Tapos, ako yung magbabantay. Tapos, pagising mo, ako naman yung matulog. No?
Sige.
Kung sakaling ano, hindi titila yung ulan. Pero kung tumigil yung ulan, babiyahe tayo.
Kaya tayo, no? Kaya umabot tayo sa ano ba, sa ulan. Hindi napakadelikado dito, bro. Hindi natin kabisado.
Kaya nga eh.
Baka meron pa tayong kaganapan dito.
Pero kung hindi talaga tumigil yung ulan, no choice talaga tayo.
Oo.
Yan, no? Pwede na kami matulog dyan. No? Linisan lang namin yan guys.
Kung sakaling hindi tumigil yung ulan, siguro dito na lang kami magpapaumaga, no? Para masiguro namin yung kaligtasan namin. Mahirap na eh, baka mag-trouble pa yung motor namin dyan sa ano, sa daan. Tapos walang mga bahay. Tapos alam naman natin na ano, itong lugar ng Davao de Oro ay bigla-biglang gumuguho yung lupa. Baka matabunan kami. No? Kaya ano, kung talagang hindi tumila yung ulan, dito kami magpapaumaga. Pero kung titila naman yung ulan, ayun, babiyahe kami pa uwi, guys. Bro, no?
Ito, siguro dito lang kami sa lugar na ito. Ito po yun.
So, ayun. Siguro patayin nga muna natin yung ano natin, bro.
Kamera.
Cellphone natin, baka ano, baka malubat tayo eh.
Oo.
Wala pa naman tayong dalang ano.
Wala tayo ng charger.
Wala tayong power bank ba?
Oo, power bank.
So, ayun guys, no. So ngayon hanggang dito na muna yung video natin, guys, no.
Yung mga ka-idol, hanggang dito na yung dito muna natin yung area namin.
Kailangan natin reserve yung battery ng cellphone natin, no.
Tayo. So, ayun.
For ano, emergency lang, guys.
Hanggang dito na yung video natin mga ka-idol.
Ano, kailangan muna namin patayin yung ano namin, baka malubat eh.
Ayun mga ka-idol, hanggang dito na yung video natin. Ingat kayo palagi.
So ngayon guys, hanggang dito na lang muna yung video natin, guys.
God bless po sa atin lahat.
So update na lang namin guys sa susunod na video namin. So yun guys, mag-ingat kayong lahat palagi. God bless po sa ating lahat.